Staff Sergeant Daryl Paghangaan as agents in the kidnapping of Lasco of San Pablo home on August thirtieth, twenty twenty-one.
May mainit na update sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Isa sa mga pulis na matagal nang iniimbestigahan ay tuluyan na ngang nakakulong. Ang mas nakakagulat, siya mismo ang tinuturo bilang tirador ni Atong Ang. Imbes na protektahan ng tao, siya pa raw ang naging kasangkapan ng sindikato. Paano umabot sa ganito ang isang pulis na dapat ay nasa panig ng batas? Matagal ang investigasyon, mas marami pang pangalan ang lumalabas. At hindi lang ito tungkol sa mga tauhan ng ilegal na sabong, kasama rin ang ilang pulis na may ranggo at posisyon. Kaya lalong lumalaki ang bigat ng kaso dahil kung sino pa ang dapat na nagbabantay, sila pa pala ang nadadawit. Isa sa mga pinakakilalang pangalan ay si Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan. Ayon sa mga ulat, hindi lang siya nakasama kundi isa raw siya mismo sa mga tirador ni Atong Ang. At hindi ito maliit na issue dahil konektado ang pangalan niya sa pagkawala ng isang mahalagang tao sa online sabong. Ang biktima ay si Ricardo June Lasco. Para sa mga hindi masyadong pamilyar, si Lasco ay master agent. Ibig sabihin, malaki ang hawak niyang porsyento sa operasyon at daan-daang subagents ang nasa ilalim niya. Malaki ang galaw niya at malaki rin ang impluwensya niya sa negosyo. Dahil dito, hindi nakapagtataka kung bakit siya naging target. Kapag nagiging sagabal ka sa operasyon ng malalaking tao, para bang nakapila ka na lang sa listahan ng mga gustong patahimikin. Ayon sa mga nakakita, isang araw sa San Pablo, Laguna, may ilang armadong lalaki na biglang pumasok sa bahay ng pamilya Lasco. Walang pasabi at walang takot nilang kinuha nila si June sa harap mismo ng kanyang mga mahal sa buhay. Isa sa mga itinuturong nandoon ay si Paghangaan. Simula noon, wala nang nakarinig kay June. Walang tawag, walang text, at walang balitang nakarating. Para sa pamilya niya, para bang nawala siya na parang bula. Naiwan ang tanong kung ano na nga ba ang nangyari sa kanya. Ang mas mabigat pa, ayon sa isang testigo, matapos siyang dukutin ay pinaslang agad siya at itinapon ang katawan sa palaisdaan sa Taal. Kung totoo ang pahayag na ito, hindi lang pagkawala ang pinag-uusapan dahil isa itong malinaw na pagpatay na planado at walang awa. Mahapdi para sa pamilya na isipin na ang gumawa nito ay hindi ordinaryong kriminal, kundi isang pulis. Isang alagad ng batas na nanumpa para maglingkod, pero siya mismo ang tinuturo na gumawa ng kabaligtaran. Kaya hindi rin maiwasan ng tao na magtanong na kung ganito na ang nangyayari sa loob ng mismong institusyon, kanino pa tayo aasa para sa hustisya?
Kung babalikan natin ang kaso ni June Lasco, malinaw na hindi siya ang nag-iisang biktima. Lumalabas ngayon sa investigasyon na si Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan ay hindi lang basta sangkot sa pagkawala ni Lasco. Ayon sa ilang ahensya ng gobyerno, malakas ang posibilidad na kasama rin siya sa iba pang kaso ng pagkawala ng mga sabongero na nangyari halos magkakasunod. Isipin niyo, hindi lang isa o dalawa ang nawala. Umabot ito sa tatlumpu't apat na tao, tatlumpu't apat na pamilya ang biglang naulila. tatlumpu't apat na bahay ang nabalot ng takot at lungkot. Hindi ito simpleng numero lang sa papel dahil bawat isa ay may asawa, anak, kapatid o kaibigan na umaasa na makakauwi sila. Ngunit hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot kung nasaan na ang mga iyon. Ayon sa mga opisyal, halos pare-pareho ang naging paraan ng pagkawala. May mga armadong lalaki na nagpapakilalang pulis, biglang dumarating at sapilitang kinukuha ang mga target. Pagkatapos noon, wala nang kasunod na balita. Ganito raw ang paulit-ulit na senaryo sa bawat kaso na para bang sinusunod ang iisang plano. Nakakakilabot isipin na parang wala nang halaga ang buhay ng mga sabongero. Ang turing sa kanila ay para bang gamit na kapag wala nang silbi, itinatapon na lang. Para bang kapag nagkamali o nagduda ang sindikato na nandadaya ka, wala ka nang ligtas. Ganito kalupit ang operasyon na pinaniniwalaang pinamumunuan ng mga makapangyarihang tao na pinaglilingkuran ni Paghangaan. Para sa ilang netizen, hindi na ito simpleng gawain ng mga kriminal. Isa na itong organisadong galaw na may malinaw na plano at malinaw na motibo. Ang layunin ay patahimikin ang kahit sinong nagiging sagabal sa interes ng kanilang amo. At kung tama ang mga hinala, si Paghangaan ay hindi lang basta kasali kundi isa rin sa mga pangunahing tauhan na gumaganap bilang braso ng karahasan. Imbes na protektahan ang tao, mas pinili raw niyang maging alipin ng pera at kapangyarihan. Sa bawat buhay na kinitil, sa bawat pamilyang iniwan sa kawalan, mas lumilinaw kung gaano kalawak ang impluwensya ng sindikato. Ang digma ng mga sabonghero ay hindi lang laban ng kapwa manlalaro. Isa itong laban kontra sa mga taong may hawak ng kapangyarihan, mga taong kaya mong makita sa opisina ng gobyerno pero sa dilim pala ay kasabwat ng sindikato. Dito rin nakikita kung gaano kalakas si Atong Ang. Dahil kung totoo ang mga paratang, kaya niyang mag-utos hindi lang sa mga tauhan sa sabungan kundi pati na rin sa ilang pulis na nasa serbisyo. Para bang nakapasok na ang impluwensya niya sa mga institusyong dapat ay nagbabantay laban sa krimen. Ngunit nang dumating ang oras na ipatawag ng Senado sina Paghangaan at Atong Ang, biglang nagiba ang ihip ng hangin. Sa halip na magturo, parehong nagkaila ang dalawa. Parang mga estranghero na walang koneksyon sa isa't isa. Ayon sa kanila, wala silang ugnayan at wala silang alam tungkol sa operasyon ng bawat isa.
Pero sa mga senador, malinaw na hindi tugma ang mga sagot nila. Habang tinatanong si Paghangaan, iba ang detalye ng kanyang bersyon. Sa kabilang panig naman ay iba rin ang depensa ni Atong Ang. Para bang sabay silang nagtatakip ng mata, umaasang malulusutan nila ang kumukulong issue sa pamamagitan ng pagtanggi. Habang tuloy-tuloy ang mga tanong sa Senado, dahan-dahan na nahuhulog si Daryl Paghangaan sa sarili niyang salita. Paulit-ulit ang sagot niya, paikot-ikot at halatang pilit lang umiiwas. Sa bawat pagkakataon na tinatanong siya, lalo lang nagiging malinaw na may tinatago siya. Parang isang taong desperadong iligtas ang sarili sa pagkakakulong pero wala na siyang malusutan. Dumating sa punto na halos wala na siyang masabi. Hindi man niya diretsong inamin ang lahat, pero ang kilos niya, ang pagkabalisa niya, at ang paulit-ulit na sagot na nagkakasalungatan, iyon mismo ang nagsilbing pag-amin na matagal nang hinihintay ng mga tao. Doon lalong sumiklab ang tanong na kung hindi siya tauhan ni Atong Ang, sino ang nag-utos sa kanya? At kung wala raw siyang koneksyon, bakit ganun ang pattern ng mga nangyaring pagkawala? Pagkatapos ng matinding Senate hearing na iyon, bigla na lang siyang naglaho. Parang bula na nawala si Paghangaan sa mata ng publiko. Mula sa isang pulis na laman ng balita, naging isa siyang pugante na nagtatago sa dilim. Wala nang nakakaalam kung nasaan siya, at dahil dito dumami ang naging haka-haka. May nagsasabing pinatago raw siya ng mga malalaking personalidad para hindi tuluyang madawit ang mas matataas na pangalan. Meron ding naniniwala na baka tinanggal na rin siya mismo ng sindikato para hindi na makapagsalita. Kasi nga, sa ganitong mundo ng karumihan, minsan ang mismong kakampi mo ang unang tatapos sa'yo kapag nagiging delikado ka na sa operasyon. Pero habang tumatagal, habang mas dumadami ang taong humihingi ng hustisya, at habang mas dumadami ang ebidensya laban sa kanya, tila hindi na niya nakaya ang bigat ng konsensya. Bigla na lang siyang lumitaw at sumuko sa kanyang mga kabaro. Isang kaganapan na nagulat hindi lang ang publiko kundi pati mismong gobyerno. Ang dating pulis na tinuturo sa kaso ng mga sabongero, kusa nang naglakad pabalik sa kamay ng batas. Pero para sa marami, hindi raw basta konsensya ang nagtulak sa kanya. Ayon sa ilang komento, baka raw minumulto siya ng alaala ng kanyang mga biktima. Baka raw sa bawat oras na mag-isa siya, naiisip niya ang mga mukha ng mga taong kinuha niya at hindi na nakabalik. Kaya marahil hindi na niya nakayanan ang tahimik na pagtakas at mas pinili na lang na harapin ang kaso.
Agad na inihain laban sa kanya ang mabibigat na kaso, kidnapping at robbery. Dalawa pa lang ito pero sapat na para matali siya at makulong ng matagal. At hindi pa doon nagtatapos dahil tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon sa mas mabibigat pang paratang, lalo na ang umano'y pagkidnap sa mga sabongerong hanggang ngayon ay hinahanap pa rin ng kanilang pamilya. Habang lumilipas ang panahon, mas lalong lumilinaw ang larawan ng isang pulis na minsang nanumpa para maglingkod sa bayan pero ngayon nakakulong na sa malamig na selda. Para bang isang malinaw na simbolo ng pagtataksil sa unipormeng kanyang sinuot. Sabi nga ng ilan, kung sino ang nagtanim ng kasamaan, siya rin ang aani ng kaparusahan. At para kay Daryl Paghangaan, ito na ang bunga ng lahat ng maling nagawa niya. Isang kapalarang bumagsak mismo sa loob ng kulungan. Ikaw, anong tingin mo?